Ay, ang daming nakuha ang kunyang. Mga kunyang na pinagtatapon na mga plato at saka baso. Ayan guys, tingnan nyo. With cup and saucer. Tapos, ano, ah, uh, ayan, bowl, maliit na bowl. Ayun. Tapos, plato yung sa ilalim. Tapos, ito, mug. Ayan. Ang dami pa niyan doon. Ma. Ayan. Dahil na magcha-Chinese New Year, nagki-clearing na naman yung mga kapitbahay. Kaya nagtatapon guys. Ang dalawang kunyang nanguha. <laughs> Nang, ayan oh, ang gaganda pa guys. Oh, ang gaganda talagang ano, malinis na malinis yung mga pinag-aano nila, pinagtatapon. Hindi pa, hindi niya tinapon, nilagay lang doon sa harapan ng bahay nila. Sa may harapan ng left. Tapos, feel free to take, sabi niya. Oh, di ba? Ay, di ang mga kunyang di tumakbo din, kumuha. Oh, madami-dami na yan guys.